Ayun, magandang hapon po mga ka-B J. Magandang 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 hapon po. So, dito po tayo sa Seascape dumadaan. Sorry po, iba-vlog lang po natin itong ano nito, itong reclamation po mga ka-B J. Binalikin po natin ulit ito. Uh, para po makita po natin ulit kung ano na po ba ang kalagayan din eh, kung ano na po status dito po mga ka-B J. Uh, di po kayo, ikot-ikutin po natin ito. Itong reclamation po mga ka-B J. So parang ganun din po mga ka-B J oh. Mukhang wala din pagbabago po mga ka-B J. Ganun pa rin po, may pagbabago lang po ito, nilagyan lang po nila ng ano, ng net, yung ibabaw. So kung sa mga gawa, ganun pa rin po mga ka-B J. Ayan. Kahit ano pong gawin natin dito, ganun pa rin po siya mga ka-B J. Oh. So ayan po, nakita na po ninyo mga ka-B J, dito po tayo sa bandang dulo. Dito po tayo sa Seascape. So siyang siya pa rin po mga ka-B J. Ayan, inikot na po natin yung camera natin. So ere po yung mga restaurant na apektuhan po itong gawa nito po mga ka-B J, na wala na po siya ng view, na bawasan na rin po ng mga ano, ng mga customer po mga ka-B J. Buti dito medyo nasa taas pa po tayo. Mas lalo po pag nandun na po tayo sa baba mga ka-B J, talaga asin talaga ito na po humarang sa atin. Ito na po ang tumatambad sa atin ngayon mga ka-B J. So sa nakita po natin mga ka-B J, ganun pa rin, wala pa rin. Ulitin po natin sa inyo, wala pa rin, ganun pa rin po mga ka-B J. After one week, binalikan po natin ito, ganun pa rin. So punta po tayo doon sa dulo, bandang dulo po mga ka-B J, hali po kayo. Puntahan natin yung bandang dulo. So ayan, bababa po tayo, galing po tayo dyan sa taas. So, ere na po, ayan. Ere po ang sinasabi ko sa inyo mga ka-B J. Ayan na po ang tumatambad sa atin yan. <laughs> Wala na po tayong makikita kundi yan na lang po mga ka-B J.
Ayan na po ang tumatambad sa atin. Ayan. So nawala na po ito mga ka-B J. Ah. Ayan. Dito marami dati dito kumakain. So ngayon wala na. Anong oras na? Alas tres na. Wala pa rin po mga tao, wala pa rin po mga customer po mga ka-B J. As in, wala na mga ka-B J. Ah. So ito naman. Ito po yung hotel, yung Lime Hotel. Tingnan po natin mga ka-B J. Binago nila yung ano, yung style nila, yung ano nila. So nandito mas mataas po ito mga ka-B J. Nandito po tayo sa Lime Hotel po mga ka-B J. And then so ere po, binablog natin. Dito po pinakita natin sa inyo para kayo na po mismo ang humusga. Kayo na po mismo ang saksi po dito mga ka-B J. Oh. Tingnan ninyo naman oh, ang itsura. Talagang wala na talaga. Hindi na siguro ito maano. So pati mga ito hindi na po nila alam kung anong style na po yung ano nila. Yung ginagawa nila po mga ka-B J. So maganda sana ere. Kung hindi lang ito na ano dito, napakagandang hotel dito sa totoo lang mga ka-B J. Ayan no, tingnan ninyo. Dati-dati kasi pag ganyan natin dagat na yan eh. So ganyan pag ganyan natin lupa na yan eh. So ayan po ang bumubugad po sa atin mga ka-B J. Mukhang wala na itong pag-asa. Marami natutuwa dito mga ka-B J. Sa totoo lang marami dito natutuwa pagka ito natuloy na na nasara na ito. Daming dami talaga natutuwa. Dahil marami po ang ayaw din eh sa gawa nito po mga ka-B J. Ayan. So halika kayo, punta po tayo doon sa dulo sa kabila. Tingnan naman po natin doon sa kabila po mga ka-B J. Sayang itong ganda ng ano ng hotel nito. Yan. So mamayang hapon, pag-abot mamayang hapon meron po ano dito. May may sounds na po dito. Nagulat ako. Meron na po dito sounds po mga ka-B J. May tugtog na po dito. Mamaya lang ito, meron na ito. So mukhang masarap po magpa ano, magpa pa, ano, magpapahapon din eh sa itsura nito. Yan na po, mas mataas na po ito, mas mataas po po ito kaysa dito sa kinatatayuan po natin itong ano nito, itong tambak na ito mga ka-B J. Mataas na mataas na po ito tambak nila din. Eh.
Ganda talaga star ng ano nito, ng hotel nito. Kaso lang nawala na. Nawala na po kagandahan niya mga ka-B J. So yan. Ayan po, lagusan po ng tubig sana. Yan po ang kanal sana ng tubig. So, ere na po ang itsura ng reclamation. Nakatiwangwang lang po siya mga ka-B J. Tiwangwang na tiwangwang na po ito mga ka-B J. Uh, ilang buwan na. Mukhang binawasan na po nila dito yung mga gamit nila din. Ah. Marami, nung una po marami po nakatambak dito. So ngayon mukhang wala na po mga ka-B J. Uh, galing lang po tayo dito last week. Ah. Uh, mukhang malaki na po pinagbabago dito. Marami na po nawawala. Oh. Marami na po sila hinahakot mga ka-B J. So punta po tayo doon sa kabila. Halika kayo. So mga ka-B J, andito na po tayo sa kabilang dulo. Dito po lagi ang pwesto natin mga vlogger noon pa. So ayan na po mga ka-B J. Ayan na po mga ka-B J. Ayan na po, ayan na po. So ayan na po, nakita na po natin. Dati-dati po napakarami nito. Ayan po yung kulay itim na. So ngayon wala na. Di ba nung nandito po tayo last week, nakita po natin hinahakot yan. So ayan na po, ilan lang po natira. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven na lang po. Dati-dati ang dami po yung mga ka-B J. So nung paggaling ko po rito, nakita ko po hinakot doon. No? Tapos may nakita po ako dyan na yung nagtrabahador dito, Pilipino. At uh, ang pasok lang daw po nila rito, uh, rotation na po sila mga ka-B J. Hindi na po tulad nung araw, araw-araw po sila ngayon, hindi na, rotation na po ang pasok nila dahil uh, sarado daw. At uh, total, wala naman po sila, tinanong ko naman, kunwari tanong-tanong po ako, at uh, wala naman po silang alam ko yung dahilan, kung anong dahilan. So basta ganoon daw po mga ka-B J, wala munang trabaho at uh, hinto muna. Yun po ang pagkakaalam nila. At uh, tsaka yung sahod nila, tsaka yung trabaho po nila, rotation na po, nabawasan na po, malaking bawas na daw po sa sahod nila mga ka-B J. So sabi nga nung nakausap natin noon, yun dyan, last week sabi niya, at uh, pagkayara natin po nag-vlog dito, sabi niya wala tayong magawa kaysa walang trabaho, at least ito meron. Ano. At uh, kahit paano meron daw po sila na hinihintay pag abot na kinsenas katapusan. So hindi daw nila alam kung hanggang kailan ganito. Basta sa kanila trabaho lang. Bandang dulo napakataas. So baka ganun din siguro ang taas nito lahat, o kaya tin pansamantala tinambak nila muna doon. Saka na lang nila inaano dito yung pinapatag din po mga ka-B J. Napakataas sa bandang dulo, tingnan nyo, napakataas talaga bandang dulo, grabe. So yun po mga ka-B J, nakita natin, ayan, tiwangwang po lahat mga ka-B J. Ayan, tingnan niyo yung mga backhoe nila, ganun pa rin. So marami po nabawasan dito mga gamit nila.
Marami pong bawas. Dati-dati po mga banda dyan po sa harap natin mismo yun sa kamera natin yan. Marami po yung mga ano nila dyan, marami po yung mga gamit nila dyan. So ngayon wala na. Ayun na lang, ilan-ilan na lang po mga ka-B J. Tapos ayun. Ilan-ilan na lang po mga ka-B J. Tapos si Ere po, yan po, hinakot nila po yan po. Nung nakaraan, nakita ninyo siguro mga nakaraan vlog natin na yan. Ereng kulay itim na yan. So, ayun, mabuti ngayon, may nakita tayo isang tao naglalakad oh. Ayun oh. Dati-dati totally wala po mga ka-B J, kahit naglalakad ganyan wala. So ngayon meron na po mga ka-B J. So mukhang tuluyan na siguro ito. At uh, tulad nung sinabi ko po kanina, marami natutuwa po dito pagka nahinto po ito mga ka-B J. Marami natutuwa din eh. Sigurado tayo dyan, one hundred percent po. one hundred one percent po, marami natutuwa dito. Pag, ano, so pag natuloy naman, ayan, sigurado tayo. Dami talaga, ngaw nga naman dyan. Dami naman ang ngaw nga. Wala man po ninyo. Dito sa atin, sa bansa natin, ito Pilipinas, marami po ganyan, marami against. Ano mang bagay may against talaga dito. Kahit ano pong ginagawa, kahit paano po kaganda ginawa ng, ng gobyerno, maraming ngaw-ngaw dyan. Lahat po mga presidente nakaupo po dito, marami mga ngangaw dyan. Pero paupuin mo sila, baka masigit pa sila dyan. Masigit pa po yung katarantaduhan nila ginawa nila dyan pag sila po nakaupo. So, yung sa kanila dyan, wala na po pinakamahusay na presidente rito. Oh, so wala na po. Lahat gusto nila ipabagsak, gusto po nila anuhin dyan. Ewan ko pa mga yan. So, ganun talaga ang dito. Dito na lang po sa Pilipinas meron ganyan. Alam niyo po sa Asian, meron din po sa mga iba din, sa mga Malaysia, Indonesia, marami din po mga away nung araw ah. Sa mga tingnan mo sa mga dyan, sa mga Vietnam dyan nung araw. Ang dami rin po mga away dyan. Dyan sa po sa mga China dyan. Dami talaga. Mas matindi pa po ang away nila doon, pero nawala na yon. Nagbago na sila na pag-isip-isip po nila, wala din po patutunguhan. Talo po ang bayan. O, wala po natatalo doon, bayan po ang talo noon. So, dito na lang po sa Pilipinas, binubuhay pa po nila hanggang ngayon. Mga A one na yan. So, tingnan mo ngayon yan, no? Ayan. So, tingnan mo yung mga ano kanina, yung mga yung mga sports kanina, galing tayo doon sa ano, galing tayo doon sa Dragon Boat po mga ka-B J. Halo-halo sila doon maglalaban. So, yun, ang laban nila po yun, laban ng sports lang po mga ka-B J. Pabilisan. So, ulitin po natin dito, dito mga ka-B J, yan. Ayan. Wala na. Mukhang nawawala na talaga ito. So mga ka-B J, hanggang dito lang po vlog natin. At uh, babalikan, babalikan, babalikan natin po ito mga ka-B J next week. God bless po sa inyo lahat. Maraming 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 salamat po sa inyo lahat sa mga suporta po ninyo sa atin. Mabuhay po tayo lahat mga Pilipino. Maraming salamat po sa inyo. Pagpalain po tayo ni Lord. Ito po ang inyong abang lingkod, ka-B J Ben Jasid po mga ka-B J.